Ayon nga sa latest update ay lumabas na rin ang katotohanan ng totoong dahilan ng paghiwalay ni Xian Lim at Kim Chiu. Dahil umamin na nga si Xian Lim na nagkikita at nagde-date sila ni Irish Lee. Ating alamin. Matatandaan na balibalita at naging blind item ang paghiwalay ni Kim Chiu at ni Xian Lim na inamin din nila last year na sila ay hiwalay na at mutual daw ang kanilang paghihiwalay at no third party involved. Pero kung ating i-analyze ang sitwasyon, kung talagang walang third party, ay bakit maraming hugot itong si Kim Chiu when it comes to love, especially pag pinag-uusapan ang tungkol sa relasyon sa It's Showtime. Kaya ngayon ay napagtagpi-tagpi ng mga fans na eto na pala ang dahilan, lumabas na at mismo si Xian Lim ay umamin na. At lumalabas nga sa mga
Rin pinagdaanan sa pag-ibig
Ay, sobra to.
na
nito,
Di, sakto
Oo.
nilaban niya ang kanilang
lang.
Oo.
pag-ibig ni Xian Lim
Inilaban ko na
<laughs> Inilaban mo
pero wala
<laughs>
din.
kasagutan sa kanyang mga tanong at wala na ring paramdam.
sarili ko.
So ibig sabihin nun ay kailangan niya nang tapusin ang kanilang relasyon ni Xian Lim. Maraming nagsasabi na third party daw talaga ang dahilan ng kanilang paghiwalay ni Xian Lim. Pero idinenay ito ni Xian at ni Kim. Pero eto na nga, lumabas na nga ang katotohanan na si Irish Lee pala ang dahilan ng kanilang paghiwalay. At nito lamang ay umamin na nga itong si Xian Lim. Yes, I'm seeing Irish, ayon pa sa kanya. Just to clear everything, to clear all the speculations, we are seeing each other and we are very happy. Kaya naman maraming fans ang bumatikos kay Xian Lim. Padinay-dinay ka pa dati na walang third party. Halata naman daw sa mga pananalita ni Kim na may pain na nararamdaman ng aktres. Samantalang si Xian ay wala kang mararamdaman na nagsasalita siya na nasasaktan siya sa paghiwalay nila ni Kim. Kaya ayon sa mga netizens, buti na lang ay humiwalay na nga si Kim sa kanya dahil mas marami pa daw deserving ng pagmamahal. Dahil pag nagmahal daw si Kim ay sobra-sobra. Kaya nga buti na lang daw nandyan si Paolo.
Kaya naman ay masaya ang mga fans dahil mukhang masaya naman daw si Kim at nakikita nila na blooming ito. Sana nga si Paolo na nga lang daw ang magmamahal sa kanya habang buhay. At ang sabi pa nga ng mga netizens ay lumabas din daw ang totoo. Eto na nga, inamin mo na na may Irish ka. Padinay-dinay ka pa noon. Alam namin sinaktan mo ng husto si Kimi. Kaya naman ang mga bukso ng damdamin ng mga fans ay hindi talaga mapipigilan dahil sa pag-amin ni Xian Lim. Pero siguro irespeto na lang natin ang kanilang mga desisyon. For sure, meron talagang deserving na magmamahal ng wagas kay Kim Chiu. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!